Papunta kami sa bukid. Kasama ko ang aking kapatid. Mangunguha kami ng marang. So ito yung daanan uh, sa galing sa aming bahay hanggang doon sa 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 unahan. At makikita nyo kung paano ito, oh, wala nang simento. Sa gilid na lang siya ng mga palayan. Ako'y Ako'y natatakot din kasi baka matumba ba yung motor. Pero expert naman yung aking brother. Kaya ayun, may tiwala rin sa kanyang pag-rider. So ganyan yan siya, oh. Parang madulas pa, pero ayan, sakay pa rin ako, video-video habang nakasakay. Tapos doon sa unahan, ayan, oh, maputik pa yan. At maliit na daan, pero expert man yung kapatid ko, kaya nawala na rin yung aking kaba. Habang nag-ano, habang ang ako'y nag-video, na-enjoy ko na rin yung mga kinukuhanan ko ng video. Ito, ito yung ano, yung yung lugar kung saan nung bata pa ako, lagi akong dumadaan dito kasi yun nga yung aming farm ay nasa yun sa bab, sa malayo, doon sa baba ng bundok. So ngayon, naglalakad na lang kami, iniwan yung motor doon. Naglalakad na mang, naglalakad na lang kami kasi paano na to siya, o pababa yung ano ba, very slope na talaga, hindi na kaya sa motor.
Katong paingon dito sa ilang garayan. Pwede ba to?
Kaya yun, maglalakad sa damuhan.
Ha?
At namimiss ko rin ang lugar na ito kasi nga noon lagi kong dinadaanan ito. Magkuha kami ng saging, magkuha ng niyog. Yun. Tapos ngayon, marami ang nag, nagyaya kasi yung aking kapatid na manguha daw kami ng marang kasi maraming bunga at matamis. Sabi niya, kung gusto mong manguha, puntahan natin. Kaya yun, nag-ano talaga ako, yung I, I went there with courage talaga kasi sa, sa aking edad, ano na, yung ba fifty na, pero mati, ano pa rin, malakas, nakakaakyat pa, nakakatakbo pa. Ito, dito lang, oh, pag, yung pag-crossing ko dito sa lake na ito, Maano siya, maraming malaki ang bato at uh, madulas.
Ha? Sa
Kaya ayun, dahan-dahan akong uh, naglalakad dyan sa tubig. So, ayan. <clears throat> Ano lang naman siya. Ma, maano lang ba, maiksi. Kaya, <laughs> ayun, matapang pa rin ako. Nandoon pa rin ang aking tapang bilang isang probinsyana. Kasi ilang taon na akong nawala dyan. Ilang taon ko nang uh, hindi ito na ano, napuntahan. Ano na, ilang taon na ba ako sa abroad? twenty-three years. At ngayon na lang ako nakabalik. Kaya yun, kahit na pagod na ako at uh, medyo makulimlim, ay sumabak pa rin doon papuntang bukid. Kasi gusto ko rin kumain ng marang. Namimiss ko rin yung marang na yan. So, ayun, nagdala na si kapatid ko ng sungkit. At tingnan nyo yung ano, yung uh, bolo niyang parang hook na maano yan siya.
Asa man di ay ni?
Sobrang ma matulis, nakakatakot. At ito oh, nagkuha siya ng gawa-gawang D I Y na ladder.
Na, pag-amping kay danlog.
Tingnan mo, siya lang, ewan ko kung siya lang atang gumawa ng ladder na yan. Tapos ano pa yan ha, hindi pa gaanong, parang hindi pa gaanong tuyo yung, yung puno. Kaya ako ang natatakot sa kanya. Kaya sabi ko, mag-ingat siya sa pag-akyat niya, baka mahulog siya. Kaya habang umaakyat siya doon, ako na may nanalangin. Sabi ko, Lord, ikaw po ang mag-protect sa aking kapatid. Bigyan mo po siya ng strength. Kasi ako, ako talaga natatakot sa pagtingin ko sa kanya na ganun. Ganun siya. Oh, tingnan mo ang ano yan. Ang taas-taas ng puno ng marang na yan. At hindi, hindi siya madaling akyatin. Kaya ayun, sabi ko, mag-ingat ka. Sabi niya, sige, ikaw na lang tagabilang ng bunga na makuha ko. So ayun nga, nag-umpisa na siyang magkuha dyan sa taas ng amarang.
Oh.
Sinungkit na niya. Tapos pag may nahulog, ayun, i-ano ko na, bibilangin ko. At alam niyo ba kung ilan lahat ang nakuha niya? thirty pieces. Tapos, may tatlong ano, so plus yung ano, plus, plus three na hinog na pagka, pagka bagsak sa lupa, ay wala na, na ano na siya, na anong tawag yun?
Ah. Five five
It's scattered na, hindi na ma, hindi na nabuo kasi hinog.
One, two,
Dapat pala pag may mga ganito, kailangan yung sungkit ang gagamitin na yung may ano, basket or yung parang may ano ba, net.
Four,
Yun, parang ano siya, ginagawang ano, basket na net para pag may hinog, Kan ano na lang siya, yung hilain na lang at doon masushoot sa net at hindi siya ma mabiak, hindi siya masayang.
Eight na, eight.
Kaya yun, nasayang yung tatlo pero okay lang. So ayan na oh. Tingnan nyo yan. Ganon ka, ganon ka dangerous dito sa, ah, sa akin lang ha, sa akin kasi hindi na ako nasanay kaya parang, parang dangerous na sa akin, pero sa kapatid ko dahil lagi yan ginagawa nila kaya hindi na rin, hindi na, hindi na, hindi na rin ano sila, hindi na natatakot.
Ten. Eleven. Ay, na, nahulog.
Ayan oh, ang, ang haba niyan, ang taas niyan.
Twelve.
Sobrang taas. Tapos yung pag ano mo pa, paghila ng sungkit, ay na, yung iniisip ko ba yung pag hinila mo yung sungkit at ikaw rin nadala sa paghila, ay nako, bagsak talaga. Kaya sabi ko ay last na ito, hindi na ako babalik dito kasi hindi siya safe para sa aking kapatid, para din sa akin. Tapos alam nyo bang bundok na yan, napakatuktok na yan. Kaya pagbalik namin, ayan o, ayan na yung mga bunga o, thirty pieces yan lahat.
Trenta?
So ayun, pag, pag ano, dalawang ano yan, dalawang sako.
Wala pa ka isa?
Sa kanya, uh, thirty yan ha. So eighteen yung sa kanya. Tapos yung iba, iniwan na lang kasi sabi niya, balikan na lang daw niya. Yung dala ko naman, siyam. Apat sa isang kamay, lima sa isang kamay. Kaya ang bigat, nabibigatan din ako kasi ano, umaakyat kami. Pagbalik, umaakyat. Ayan oh, dami talaga niyan.